Hello guys, for today's video, mayroon akong ipiplex dito. Nagus nakalimutan niya ang kanyang password sa Y T or YouTube channel. Ngayon, uh, YouTube channel or Facebook, ang inyong uh, Gmail ninyo, saan nga ba ako pumupunta pag nakalimutan ko yung aking password? Napakasimple lang to at pakishare na lang yung aking mga video sa kaibigan, kamag-anak, kapatid, para naman maraming nakakaalam kung paano natin pupuntahan yung ating password na nakalimutan natin at dito lang sa ating Google. So tandaan nyo mabuti, ang inyong password ay kailangan ilista nyo talaga sa maliit na papel para hindi nyo makalimutan ang inyong mga password. So halika, puntahan natin. Tara na, samahan nyo ako.
For today's video, may nag, mayroong nag-request sa atin. Paano daw niya makikita ang kanyang password na nakalimutan niya. So mga loves, puntahan natin yung ating Google. Ayan, pagpunta natin ng ating Google, punta tayo dito sa ating Manage Your Google Account. Ngayon, hanapin natin ang security. Ayan, scroll down tayo, dandahan lang to. Ayan, nakikita niyo mga loves kung saan ako pumupunta ngayon. Ayan. So, hanapin natin dito ang, kung sa Facebook kayo, ayan. Ayan, nakita niyo yung password management, manager. Pindutin natin yan. You have five password ito. Pag pindot natin yan, kung sa Facebook kayo, is dyan, nakalagay dyan sa Facebook. Kung mayroong dito sa Google, nakalagay rin dyan. At kung mayroon dyan sa Y T, nakalagay din dyan. So, example, pindutin natin yung ating Facebook, tapos continue. Ayan. Dito natin makikita yung ating mga password na nakalimutan natin. Ayan, nakikita nyo mga lalabs, hindi natin pwedeng i-view to. Baka sakali makuha to ng iba. Ayan, sana nasundan nyo yung aking pag-content uh, dito. Dito lang, mala madali lang naman to sundan eh. Ayan. At uh, Sisi Jacqueline, ito yung iyong ni-request. Ayan. Sana masundan mo and thank you so much sa inyong lahat and bye. Merry Christmas sa inyong lahat. Thank you. And mas